Ayan, at uh, gusto ko lamang pong uh, bigyan ng uh, komento itong ginawa nitong animal na Romualdez na ito. Hindi lang po animal ito, demonyo. At uh, imaginein mo, magpaparapol ka ng kalahating milyon diyan sa kongresong animal ka, pero yung mga kababayan mo diyan sa Leyte, mga gutom, buwak ka ng ina mo. Pero bago yan, at bago uh, sumambulat yung dugo ko sa ulo, ay of course ay uh, lahat po ng aking mga subscribers akin pong binabati. At uh, ganoon din po, lalo na dito sa mga bago nag-subscribe, maraming maraming salamat po. At uh, sa mga followers at mga viewers ko na walang uh, walang sawang uh, panonood kahit na walang kakwenta-kwenta itong video kong ito, ay nandyan pa rin po kayo. Maraming maraming salamat po. At uh, ganoon din po sa ating mga kababayan, saan man po kayo sulok ng daigdig naroon ngayon, saan man po ang uh, abroad kayo nandoon, pakaingat po kayo lagi at uh, para hindi po kayo magkaroon ng problema. Ayan, at uh, balikan na po natin itong uh, uh, nagyayabang daw ang putang, uh, nako, nag, uh, gustong magyabang itong gagong to na penguin o pato. Pero hindi niya magawang magyabang diyan sa mga kababayan niya. Para malaman ko sa iyo, Romualdez, mga gutom yung mga kababayan mo dyan sa Leyte, pero nagagawa pa rin mangwaldas ang pera. At hindi lang yung kalahating milyon na paparapol mo, pinarapol mo. Libre pa ang ticket abroad itong mga gunggong na ito. Mga unggoy talaga itong mga animal na ito. Sobra ang kasamaan ninyo, sobra ang, uh, ang wala kayong pakundangan kung gumastos sa pera ng bayan. Pero uh, ito at marami kayong mga kababayan na walang makain, kayo naman ay nag, uh, naliligo kayo sa pirang pinagnakawan ninyo, mga buwisit kayo. Ayan, at uh, okay yan. Sige. At uh, sana nga lang at uh, diyan sa mga kinakain nyo dyan ngayon at nagpapakasasa kayo sa kinakain ninyo na mga litson, mga steak na kung ano-ano, uh, mabulunan na sana kayo at mamatay na lang kayo mga animal kayo para wala nang masama dito sa uh, bansa natin. Isa pa, talagang sa, sa sobrang kakapal talaga ng pagmumukha ninyo, magkano? Mag, magkano nga ba yung uh, bonus ng mga congressman ngayon? Pinagtatanong lang po ako kung magkano at totoo nga po ba?
Na yung uh, twenty billion na sobra na kupit ninyo ay uh, pinaghati-hatian ninyo dyan sa Kongreso? Nagtatanong lang po ako. Ah, dahil marami pong da, lumalabas sa, sa balita na di umano kayong mga kongresista, ah, mayroon kayong tiglilimang milyon na bonus galing kay Romualdez. Ayun po ay tanong lamang. Kasi baka mamaya, isa-cite in contempt ninyo ako, mga buwisit kayo. Pero sana nga, i-cite in contempt ninyo ako para matikman nyo na kung paano kung ilipat yung mukha ninyo doon sa likod ninyo. Sige daw. Sino ang mamamayan, sino ang netizen na hindi magagalit kung ganyan ang na, nakikita at na ganyan ang nababalitaan? Habang lumalangoy kayo sa pera ng pinagnakawan ninyo sa kaban ng bayan, itong mga mahihirap nating kababayan, ah, ay nagtatali ng sinturon sa kanilang mga tiyan para kahit papaano ay maibsan yung pananakit ng sikmura nitong mga kababayan natin dahil sa gutom. Buwak ka ng ina nyo. Ina kayo ng ina nyo, magkandamatay na lang kayo. Yan. Oh, ito. Dito naman kay Senador Imee Marcos. Kagaya ng sinabi ko sa iyo, bibigyan na lamang kita ng seventy-two hours na para i, uh, ibulgar mo na yung kapatid mong uh, durgista. Dahil kung hindi, pag na-expire yung seventy-two hours, sorry na lang, Senador Imee Marcos, hindi hindi na kita liligawan. <laughs> Kaya kung ako sa iyo, ibulgar mo na. Total, sinabi ko na yan eh. <clears throat> Sino pa ba ang pipiliin mo? Yang kapatid mong bangag o itong mamamayan na nagmamahal sa inyong Marcos? O, di ba? Abay, kung ako sa iyo, kahit kapatid ko yan, ibubulgar ko na. Ipakita mo na at uh, ito pa ang uh, talaga na mga nakakagimbal. Ah. Pero ayaw ko munang pangunahan diyan si Maharlika dahil mayroon matindi, matinding ibubulgar sa inyo si Maharlika. Pero sabi ko nga, ayaw kong pangunahan, bagamat alam ko na, ay uh, hindi ko muna didiscuss dito. Ang uh, kundi ang i-discuss ko rito, hindi ba kayo nakukonsensya na habang nagpapasasa kayo sa kahayupan ninyo mga kongresista kayo, Ay itong mga kababayan natin, hindi nyo man lang mabigyan ng kahit na konting atensyon itong mga mahihirap nating kababayan. Yan ang uh, tanong ko rin sa inyo. At uh, subukan nyo, baka pwede rin yung uh, uh, tawagan yung N T C na para suspindihin na rin itong <laughs> channel ko. <laughs> Ay, oh. Ayaw tana. <laughs> Baka sa isuspendin nyo rin ng thirty days itong channel ko dahil itong S M N I, sinuspindi ninyo, mga buang kayo. Ah? Ganyan kayo kahayop eh. Kung ayaw nyo yung matawag kayong mga demonyong mga animal kayo, ah, na mga ina kayo ng ina nyo, umayos kayo. Imaginin mo, tigli limang milyon, haya-haya mga <laughs> animal. Grabe. Tapos, ah, yan. Yung iba, marami dyan. Kahit na mga damatan pa. Kahit na yung mga uugod-ugod na na congressman dyan, hala, bumili pa ng bilat ang putang ina. <laughs> Grabe. Anong gamit? Gamit ang pera ng bayan, gamit ng, ng mga uh, matatandang hukluban na ito na gusto pang, uh, gusto pang tumira itong mga buwisit na ito, ay uh, kahit na di, wala na. At uh, siguro uh, baka eh, sinasawsaw na lang siguro. Eh. <laughs> Wala, wala na. Oh. Pero nagagawa pa rin uh, magbayad sa mga bata. Yan ang mga gawain ninyo, mga animal kayo. Palibasa nga, hindi nyo na pinaghirapan yung pira na winawaldas ninyo mga animal kayo. Oh. Kaya, kaya maghanda-handa kayo. Malapit-lapit na kayo. Ah, malapit-lapit na yung pagtutuos natin at uh, tingnan natin kung uh, sino yung uh, ililipat ko yung mukha ninyo diyan sa, sa likuran ninyo para pag naglakad kayo paatras. Buwa ka ng ina nyo. Ah. O, ulitin ko lang, ah, Senador Imee Marcos. Ah, binibigyan na lamang kita ng seventy-two hours para ibulgar mo na yung kapatid mong bangag na yan. Lahat na. Ibigay mo na. Lahat ka. Total, kukunin, lalabas at lalabas yan sa social media eh. Lalabas at lalabas yan. Maniwala ka sa akin. Kaya ka, para sa ganun ay maging, uh, maging masaya ang buhay mo, ay ilabas mo na. Dahil kung hindi, naunahan ka na may maglabas na iba dahil uh, nandyan pala, hawak mo pala ang video. Ah, kung papaanong, uh, ha, sige, saka na lang natin pag-usapan. Basta sinasabi ko, ah, kung ako sa iyo, advice ko lang ito, ibulgar mo na at uh, mag, uh, uh, humarap ka na, mag-pa-press con ka na, para ibulgar mo na yung uh, ka, kadurugistahan ng uh, kapatid mong yan. At uh, sabi ko nga, aba, malaking, malaki ang kalugihan mo pagka hindi mo sinunod itong, uh, itong ipinapayo ko sa iyo dahil uulitin ko lang, hinding hindi na kita liligawan kahit kailan. Oh, ayan. Maliwanag naman siguro yan. seventy-two hours lang yung binibigay ko sa iyo. <laughs> Ay, oh. Di ba? At ala, siguro naman, ay alam mo naman siguro na ako, ma, uh, kwan ako eh. Uh, ibig sabihin, sensitibo ako sa mga ganyan. Oh, kagaya nung girlfriend ko dyan sa kwan, yung uh, ex-girlfriend ko dyan sa Kongreso. Oh, may itsura naman kaunti yan. Ah, bubo nga lang. Oh, eh, brinik ko. Oh, dito wala na, wala na akong alalahanin. Kasi nga, sabi ko nga, ayaw ko ng bobo. Dahil unang-una, maggi-girlfriend pa ba ako ng bobo, ay ako mismo bobo na. Kaya di ibig sabihin, kung bobo ka, bobo ako, di bobo na tayong dalawa. Ayaw ko ng gano'n. <laughs> Kaya brinik ko, dahil bobo eh. Oh, wala nang matalino sa amin dalawa. Kung halimbawa ito, itutuloy ko pa ang pakikipagrelasyon dyan. Oh, di dalawa na kaming bobo. Ay di nagkaipon-ipon na yung mga bobo. Tapos magkakaanak pa halimbawa kami, bobo rin yung magiging anak namin. Pupunta dyan sa sina sa Kongreso o sa Senado. Ah, tapos ang gagawin lang, magpasikat lang at uh, magkakalat lang ng kabobohan. Oh, di ba? Hindi na. Kaya brinik ko na. At uh, manigas na lang siya. Wala eh. Pati S M N I, pinag-initan. Ay samantalang yung S M N I ang nagpalamon sa kanya. Oh, di ba? Kabubuhan. At kawalan ng utang na loob. Ganun lang yon. Ngayon, ito na yung uh, ito yung mga maling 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 pagkaka, maling maling gagawin ninyo. Maling maling hakbang nitong uh, uh, durugistang presidente ninyo. Ah, malapit na. Pag ito ay uh, na, na, na ibulgar na yung I C C na yan, kumpirmado na nag-iimbestiga na. Yun ang pagkakamali mo dahil sasambulat na yung uh, malaking dilubyo sa buhay mo. Bakit? Dahil ikaw mismo, ha, hindi ka lang palalayasin ng taong bayan, ha, isusumpa ka pa ng lahat ng mga senador na uh, kumakampi sa iyo, lahat ng kongresista na kumakampi sa iyo, isusumpa ka ng mga yan.
Malapit na. Sabi ko nga, hindi ko pangungunahan dito si Maharlika dahil uh, uh, kwan niya yan. At uh, yun ang obligasyon niya. Pero sabi ko, ako mismo ang bibit-bit sa iyo palabas ng opisina mo dahil kisa naman ipahamak mo ang one hundred twenty na mga Pilipino, ipahamak mo dyan sa kadurgistahan mo. Yan. So ngayon, ay uh, hindi pa man at uh, winawarning na kita. Yan ang pagkakamali mo na pinapasok mo rito ang I C C sa pag-aakala mong kaya mong ipin down itong mga Duterte. Pero, yon, tingnan natin kung anong kalalabasan. Basta ang sa akin dito, ah, wala naman sana ako rito na magdadadaldal dito kung hindi ko nakikita na napakarami nating mga kababayan ang walang makain. Tapos makikita mo, magpaparapol ng kalahating milyon itong penguin na speaker ninyo. Tapos may libreng ticket pa abroad at uh, hotel accommodation pa yung mga buwaka ng inang yan. Saan galing ang pira? Pira ng taong bayan, pira naming mga uh, taxpayer yan, nilalamon ninyo na sana nga lang mabulunan na kayo sa pagkain ng litson ng mga animal kayo at diretso na kayong malagutan ng hininga. Ayan, ang kasunod niyan, ang destination nyo doon sa Loyola. Ah. Buwaka ng ina nyo. Kaya, yun pala ang gusto ninyo, ipagdasal kayo ng uh, mamamayang Pilipino ang maaga nyong kamatayan. Iyan ang gusto ninyo. Hindi namin ginusto yan. Kayo ang may gawa niyan para ipagdasal kayo ng mga buwaka ng ina nyo, yung mga kahayupan ninyo, mga kasapangan ninyo, mga kaanimalan ninyo. So mamatay na lang kayong lahat ng mga buwaka ng ina nyo. Oh. Eh, mayroon nang sumusunod. Ngayon, hang, hanggang ngayon ay uh, naka-oxygen yung uh, isang animal diyan, mayroon nang susunod. Yun ang abangan ninyo kung sino itong uh, kawatan na susunod diyan sa na makukonfine dahil uh, nakasinghot na rin ng Victoria's Secret ito. Deserve ninyo yan, mga buwaka ng ina nyo. Anyway, sabi ko nga, nakakapanggigil lang. Ah, yung pira ng taong bayan na kinukulimbat ninyo, ah, <coughs> na binunos ninyo dyan na wala, wala kayong karapatan na kumuha ng bonus dahil wala naman kayong ginagawa dyan ng mga animal kayo, kundi ang, ang ginagawa niyo, pahirapan lang itong mga kababayan natin, eh, yan lang ang ginagawa niyo, tapos may bonus pa kayong tigli limang milyon. Oh, Grabe. Nalulunok nyo pa ba yang uh, mga nilalamon ninyo na alam nyo naman na galing sa pinagnakawan yang nilalamon ninyo? Kaya nyong lunukin pa yon? Plus the fact na hindi lang yon, hindi lang kayo nagpapakasama, nagpapakasasa sa, pag, sa paglamon, pati bilat nilalamon nyo, mga animal kayo, mga uh, kanyan, congressman kayo, lalo na itong si bakla na kana ito, na Sandra na yan. Oh. Nagbabakla-baklaan pala yan, pero ang daming uh, at uh, nakapila pala dyan ay yung mga babae na binabayaran nitong animal na ito at ibinibili pa ng mga bahay, relo na pagkakamahal-mahal ng mga relo at uh, yan. Pero saan galing ang pera? Pera naming mga taong bayan yan na nagbabayad ng tax. Yan ang uh, napakalungkot isipin. Kami ang nagpapakahirap magtrabaho ng mga animal kayo. Tapos uh, ibabayad namin bilang tax namin, bilang isang Pilipino, lalamunin lang ninyong mga congressman. Hindi lang kayo, okay lang sana kung lamunin nyo ng lamunin hanggang maimpatso kayo eh. Ang problema nito, pati bilat binibili ninyo. Oh, tingnan no? Ano bang uh, kanyan? Ha? Anong kalokohan yan? Ah, kaya nga, di ba, yung sinasabi ko rito, na yung uh, isang kongresista dyan may AIDS na dahil sa kalalamon ng bilat. May AIDS na. Tapos yung, uh, yung puro puti ang buhok na uh, matandang hukluban ay walang hiya. Bumirada ng sixteen years old. Itong buisit na ito. sixteen years old lang. O, tapos, tapos ngayon, bakit hindi nyo ngayon kasuhan yan? <clears throat> sixteen years old lang ang uh, binayaran niya. Ah, alam nyo ba kung magkano ang binayad niyang animal na matandang hukluban na yan? Dalawang milyon. Doon sa sixteen years old na hindi naman daw, hindi naman daw napakinabangan niya, kundi ang ginamit lang daw niya, dila. Oh. Kaya, ah, uh, palagay ko, isa na rin niya sa may age, itong uh, huklubang matanda na ito, na wala naman talagang ginagawa dyan sa Kongreso at uh, pinapasahod ng taong bayan, mayroon pang project yan na halos lahat ay kinakamkam nila yan. Hindi nga napupunta sa project talaga, kundi talagang sa bulsa lang nila napupunta, plus may M O O E pa sila. At yun ang malaki. Ha? Tapos mayroon pa yan sila monthly expenses.
Tingnan mo. Ay, paano nga nga? Grabe. Hindi ko maintindihan ang uh, hindi ko maintindihan ang batas natin kung uh, wala talagang uh, dinadapaan talaga nila ang pera ng bayan. Tingnan nyo lang. Ba't hindi na lang niya, kaya total hindi naman napapakinabangan si Manoy niya dahil uh, kwan na, uh, hukluban na nga eh. Lahat, uh, tingnan nyo dyan, paminsan din, uh, hindi na nga makahinga. Oh. Kung magsasalita nga yan, uh, numerado na. Tapos uh, kumuha pa ng binayaran dalawang milyon na sixteen years old. Oh. <clears throat> Anong ginawa niya? Dinodot-dot-dot lang niya. Oh. Uh, siguro baka yung uh, dila niya matigas pa. Pero yung uh, lawit niya, wala nang ibubuga. Buisit ang babastos ninyo. Grabe ang mga kabastusan ninyo dyan sa Kongreso. Lahat na lang ng kababuyan, lahat na lang ng nakakadiring gawain ninyo, nandyan na mismo sa inyo. Mga buwaka ng ina nyo. Nakakadiri kayo. Sobra. At uh, madinin nyo yan. Hindi na kayo na, hindi na kayo ng konsensya. Kagayan din yan, yung sa, sa kanya, sa distrito nitong huklubang matanda na ito. Napakaraming uh, mga mahihirap diyan. Diyan sa parting Bicol, napakahirap. Napakarami ang naghihirap diyan. Walang makain. Makikita mo naman diyan sa uh, may mga nagbablog diyan. Ah? Tapos, magbabayad ka ng dalawang milyon sa isang tao na sixteen years old para lang kayugin mo na hindi naman umuobra na yung lawit mo. So ano pa? Hindi ko maintindihan talaga. Anyway, ganon pa man, babalikan ko itong, uh, itong uh, nagyayabang na itong si Romualdez na ito. Sinabi ko na sa iyo, Romualdez, alias Penguin. Ah, kung magyabang ka, diyan ka magyabang sa, di, sa distrito mo, diyan sa Leyte. Anong klaseng pagyayabang? Yan ang pamudmuran mo ng pira, yung mga kababayan mo dyan na walang nang makain. Hindi yung magpaparapol ka ng kalahating milyon at libre pa ang ticket abroad ng mga nanalo na yan. Oh. Tapos yung, uh, sana yung tiglilimang milyon na ibinigay mo dyan sa mga kongresista, dapat binawasan mo, kung limang milyon man yan, binawasan mo ng tigi isang milyon bawat kongresista at ibinahagi mo sana <clears throat> yung, yung, uh, yung iba dyan sa distrito mo man lang, sa distrito mo man lang. Ang problema, mismong distrito mo, isinusuka ka.
Mismong distrito mo, kinamumuhian ka. Yan ang totoo. Kaya yun ang sinasabi ko sa iyo, kung gusto mo magyabang, magyabang ka dyan sa distrito mo. Anyway, at uh, uh, muli po ang aking pasasalamat dito sa lahat ng aking mga subscribers, lalo na po yung mga nag-subscribe na bago. Wala pong, uh, wala pong humpay ang aking pasasalamat sa inyo dahil kahit papaano ay uh, nagtitiwala kayo dito sa channel ko na bagamat uh, uh, medyo may kagaspangan ang bunganga ko, pagpaumanhin nyo na po. At uh, ito naman po ay uh, ngayon lamang hanggat hindi ko nakikita ang pag-angat ng nitong aking mga kababayan naghihirap, ay duha, hindi ko po titigilan ang pagiging gaspang, magaspang na bunganga ko. Maraming maraming salamat po at pakaingat po kayo para hindi po kayo magkasakit. Maraming salamat po.